For today's videos guys, ayan, tayo ay naligo, magbabad sa batya na puno ng tubig dahil napakainit ng panahon guys. At hinayaan natin ang hose na patuloy sa pagtulo ng tubig para naman umagos sa ating buong katawan, lalo na sa mukha guys. Ayan. Hindi tayo mapakali dahil hindi tayo kasya sa batya. Paano ba naman? Halos kalahati lang ng ating katawan ang kasya guys. Ayan. Napakainit naman talaga. Kaya kailangan nating magbabad sa tubig. Ayan. Sapat na sa atin ang batya guys. Ayan. Tayo mag-shampoo naman para sa ating buhok. Ayan guys. Para naman malinis at mabango ang ating buhok. Ayan, at banlawan natin unti-unti para maalis ang bula. Ayan.
Sarap maligo guys.
Napakasarap ng tubig. Napakalamig.
Ligo tayo.
Ayan guys. Magsabon tayo muna ng para sa mukha at balat natin. Ayan. Ayan, tayo ay parang bata. Ano ba yan? Tingnan nyo naman guys. Ang lola nyo. Ayan guys. O, diba? Mas mainam nga dito guys kaysa pumunta ka pa sa beach o kaya sa resort dahil doon sobrang init guys. Baka hindi natin makayanan ang init. Kaya dito na lamang sa batya tayo maligo, ayan, at magbabad guys. Konting oras lang naman yan. Ayan, tingnan nyo nga naman, napakasaya ko guys. Parang bata naman ang acting ni lola nyo, di ba? Minsan lang naman itong ganito na gagawa ng inyong lola. Ayan, parang bata. Pero sulit naman guys dahil masaya at naginhawaan ang ating katawan. Ayan guys, buhos-buhos habang malakas ang tubig. Ayan, thank you for watching.